Kahulugan ng blackberries sa panaginip. Ang simbolo ng blackberries ay may malalim na kahulugan. Ang panaginip ng mga blackberry ay madalas na nagpapahiwatig ng kasaganahan, paglago at kasaganahan sa iyong paggising. Ang pagkakaroon ng mga blackberry sa iyong mga panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa bingit ng pagkamit ng tagumpay at pag-abot sa iyong mga layunin. Ang mga blackberry ay maaari din kumatawan sa isang pakiramdam ng nostalgia o pananabik para sa nakaraan. Ang panaginip tungkol sa mga blackberry ay nagpapahiwatig ng oras ng pagmumuni-muni, paglaki at potensyal na ani. Ang mga panaginip tungkol sa mga blackberry ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang posibleng interpretasyon. Una, ang kasaganahan at pagkamayabong. Ang mga blackberry ay kadalasan nauugnay sa kasaganahan at pagkamayabong dahil sa kanilang makatas at maraming likas na katangian. Ang panaginip ng mga blackberry ay maaaring sumisimbolo sa kaunlaran, paglago at pagkamalikhain. Maaaring ipahiwatig nito na malapit ka ng makaranas ng isang panahon ng kasaganahan sa iyong personal o propesyonal na buhay. Pangalawa, ang tukso at panganib. Ang mga blackberry ay maaari din magkaroon ng mas madilim na konotasyon sa mga panaginip na kumakatawan sa tukso at panganib. Kung nanaginip kang makakain ng lason o bulok na blackberry, maaaring ito ay isang senyales ng babala upang maging maingat sa iyong paggising. Bilang kahalili, kung lalabanan mo ang tuksong kumain ng mga blackberry, maaari itong magmungkahi na nahaharap ka sa isang mahirap na pagpili o desisyon na nangangailangan ng pagpipigil sa sarili. Pangatlo, ang sensualidad at kasiyahan. Ang mga blackberry ay isang sensual na prutas at ang panaginip ng mga ito ay maaari maging simbolo ng kagalakan, pagnanais at kahalayan. Kung nanaginip kang mamitas o makakain ng mga hinog na blackberry, maaaring ipahiwatig nito na niyayakap mo ang iyong sensual side at tinatamasa ang kasiyahan ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng mga blackberry. Ang panaginip na kumain ng mga blackberry ay nangangahulugan ng isang panahon ng kasaganahan at kasaganahan sa iyong paggising. Ang pagpapakasawa sa matamis at makatas na mga berry na ito ay kumakatawan sa kasiyahan at katuparan na iyong nararanasan o malapit ng maranasan sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay.
Higit pa rito, ang mga blackberry ay kadalasan nauugnay sa karunungan, proteksyon at pagpapagaling na nagmumungkahi na ikaw ay nasa tamang landas patungo sa personal na paglaki at pagtuklas sa sarili. Sa makatuwid, kapag ang panaginip na ito ay nagpapakita ng sarili, yakapin ito ng buong puso at magtiwala ng mas mahusay na mga bagay ang darating sa iyo. Ang panaginip na kumain ng mga blackberry ay isang malakas na paalala ng pagiging positibo at tagumpay ay abot kamay na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng mga blackberry. Ang panaginip na mamitas ng mga blackberry ay sumisimbolo ng kasaganahan, kasaganahan at paglago sa iyong paggising. Ang mga blackberry ay madalas na nauugnay sa tamis, katuparan at mga gantimpala ng pagsusumikap ay nagbabayad. Ang pagpili sa kanila ay nangangahulugan ng aktibong naghahanap ng mga pagkakataon at umani ng mga benepisyo ng iyong mga pagsisikap. Ang larawang ito ay nagpapaalala sa iyo na maaari mong makamit ang iyong mga layunin at ipakita ang iyong mga hangarin sa pamamagitan ng dedikasyon at tiyaga. Sinasabi nito sa iyo na manatiling nakatuon sa iyong landas patungo sa tagumpay. Ang simbolismo ng mga blackberry sa iyong panaginip ay isang senyales na darating ang magagandang bagay sa iyo kung patuloy kang magtatrabaho at mananatiling bukas sa mga bagong posibilidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng blackberry. Sa simbolismo ng panaginip, ang pagkain ng mga blackberry ay maaari magdala ng malalim at makabuluhang mensahe. Ang mga blackberry ay kadalasan nauugnay sa kasaganahan, kasaganahan at paglago sa iba't ibang kultura ng paniniwala. Kapag nanaginip kang kumain ng mga blackberry, ito ay nagpapahiwatig na nakakaranas ka ng panahon ng personal o espiritual na pagpapakain na nagpapayaman sa iyong buhay sa ilang paraan. Ang pagkonsumo ng mga makatas na berry na ito ay sumisimbolo din sa pagpapakasawa sa mga kasiyahan sa buhay o pansamantala sa mga pagkakataong darating sa iyo. Samantalang ang itim ay nagmumungkahi ng mga pinagbabatayan na motibo o hindi malay na mga pag-iisip na maaaring naglalaro sa iyong buhay. Ang panaginip na kumain ng mga blackberry ay nag-aanyaya sa iyo na tikman ang matamis na gantimpala ng iyong mga pagsusumikap at yakapin ang mga biyayang darating sa iyo. Kaya't mangyaring huwag baliwalain ang makapangyarihang simbolo na ito at bigyang pansin ang kahulugan nito para sa gabay sa pagsulong ng may kumpiyansa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa blackberry juice. Kapag nanaginip ka tungkol sa blackberry juice, sumisimbolo ito ng pagpapakain para sa iyong katawan at kaluluwa. Ang mga blackberry ay nagmumungkahi na ang mga pagkakataon para sa paglago at katuparan ay nasa abot tanaw. Ang malalim, mayaman na kulay ng juice ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng sigla.
Samantalang ang panaginip tungkol sa blackberry juice ay maaaring magpakita ng iyong pagnanais na linisin ang iyong sarili mula sa mga nakakapinsalang emosyon. Ito ay isang paalala na yakapin ang mga bagong simula at positibong pagbabago. Mangyaring bigyan pansin kung kailan nangyari ang panaginip na ito dahil maaaring kasabay ito ng mga sandali sa iyong buhay kung saan kailangan mong tumuon sa pangangalaga sa sarili at pagpapabata. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puno ng blackberry. Ang panaginip tungkol sa isang puno ng blackberry ay kumakatawan sa paglago, kasaganahan at kasaganahan. Ito ay nagpapahiwatig ng isang panahon ng umuunlad na pagkamalikhain at mga potensyal ng pagkakataon sa abot tanaw. Ang pagkakaroon ng mga blackberry ay sumisimbolo sa tamis, pagpapakain at katuparan sa iba't ibang aspeto ng iyong paggising sa buhay. Hinihimok ka ng panaginip na ito na yakapin ang kasaganahan na nakapaligid sa iyo at sulitin ang bawat pagkakataong darating sa iyo. Mangyaring bigyan pansin ang oras ng panaginip na ito, maaaring ito ay hudyat ng panahon na hinog na para sa pag-aani at pagpapalawak sa iyong personal at propesyonal na mga pagsisikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatanim ng mga blackberry. Ang panaginip tungkol sa pagtatanim ng mga blackberry ay nangangahulugan ng paglaki, kasaganahan at pagbabago sa iyong buhay na nagising. Ang mga blackberry ay sumisimbolo ng kasaganahan, pagkamayabong at mga gantimpala ng pagsusumikap. Hinihikayat ka ng iyong panaginip na linangin ang iyong mga talento at palakihin ang iyong mga layunin upang sila ay umunlad. Ito ay isang paalala na maaari mong anihin ang iyong itinanim ng may pasensya at sipag. Nagsisimula ka man ng bagong proyekto o naghahanap ng personal na ebolusyon, ang panaginip na ito ay isang makapangyarihang mensahe mula sa iyong subconscious na kumilos at mamuhunan sa iyong hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbili ng mga blackberry. Ang panaginip tungkol sa pagbili ng mga blackberry ay nangangahulugan ng paglago at kasaganahan sa iyong buhay. Ang kulay na itim ay maaaring sumisimbolo sa misteryo, lalim at kapangyarihan na nagpapahiwatig na maaari kang sumipsip sa mga nakatagong aspeto ng iyong pag-iisip o nakabukas ng mga hindi pa nagagamit na potensyal. Ang panaginip na ito ay maaaring mag-udyok sa iyo na yakapin ang mga bagong pagkakataon na darating sa iyo at magtiwala sa proseso ng paglago at ebolusyon.